Kumusta mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung paano ayusin ang mabagal o laggy na Windows ten. Makakatulong din ito sa Windows eleven. Punta tayo sa settings. Dito punta tayo sa privacy. Dito i-off natin lahat ng mga checkbox na to. Speech. Dapat din itong naka-off sa atin. Sunod, activity history dito. Punta tayo dito. Diagnostics and feedback. Buksan to, sara to, patayin to. Camera. Oo, isara natin. Microphone. Tinanggal ko lang to para sa akin. I-off ang contacts, i-off ang calendar, i-off ang room polls, i-off ang call history, i-off lahat ng di kailangan na tinatrack ng app mo. Ayun. At iba pa, yun lang yon. Si Elner to. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.